<laughs> Si G B. Puro usog.
Bumaba kayo dito.
Ah. Kung maliit pa kayo dito din kayo dati, G B.
Ayun ni Mami. Doon tayo may dulo.
Please, ma.
Wag na.
Titignan lang kami.
Wag na.
May kambing doon mga ano.
Come on.
Oo, may pangalan pa Hilda eh.
Ang vlog ba?
Oo nga.
Hmm.
Ito mga kambing. Ang kambing.
Doon maganda sayaw ni, walang tao doon, tara.
Shh, huwag ka maingay. Buyagan.
Okay, ang dumi na yun.
I-beach mo ako, be.
Ma, wag ka dito, ma.
Diyan.
Mahulog ka dyan, ma.
Hindi ah. Ganda. Oh. Sun, sunset. Hmm.
Da, doon tayo, da. Ma, doon tayo, ma. Dali. Baba na ako dito.
Tara. Tara, tara, tara.
Ma. Ma. Baba na tayo. Eh, sinabihan ko na yan. Ma, matagal na hindi pa na.
Wala pala ito napindot ni.
Wala mo ko lagi na.
Doon ka dapat mag-practice motor na ko.
Ayun, dati, no? Wala, bakante. Ma mahirap na ito, makanta na.
Contract, contractor eh, contractor. Ito yung mga contractor, <laughs> guys.
Tinignan namin.
Di tayo bumaba.
Wow, wala na. Bawal.
Lawak.
Paano sila nadadaan?
Ganda ng ano, no?
Ah.
Ganda ng view. Puriya tabi-tabi. Tara, let's go home na.
Mm.
Punta tayo sa inyo, kuya. Nak, hindi na doon, nak. Malayo na. Ay, si Roy, ang kulit mo. Alas sais na.